Nabisto sa Senado ang 10 bilyong pisong halaga ng overpriced na farm-to-market roads. Dawit din sa flood control, kabilang ang dalawang kumpanyang iniuugnay kay dating Congressman Zaldy Co.
Nung rini-review namin yung budget ng Department of Agriculture, malaking portion doon ay yung farm-to-market roads. No? At nagulat nga kami na may mga farm-to-market roads doon na talagang sobra-sobrang overpriced. Nagkakahalaga ng almost 300,000 per meter. Una, ayaw ko nga maniwala eh. Kasi 300 million per kilometer, eh parang gumawa ka na ng tulay nun eh. Pinakamarami nakakuha ay Region 5, which is Bicol area.
Kamakailan lang ay nabulgar sa Senado ang isa na namang kaso ng katiwalian na kinasasangkutan ng ilang opisyal ng gobyerno. Sa investigasyon, natuklasan na ang mga proyektong dapat sana ay para sa mga magsasaka ay ginagamit pala para sa labis na pagkuha ng pera mula sa pondo ng bayan. Ang mga tinatawag na farm-to-market roads ay tinaguriang farm-to-pocket roads dahil sa laki ng sobrang singil sa bawat proyekto. Ang mga proyektong ito ay dapat nakakatulong sa mga magsasaka para mas madali nilang madala ang kanilang produkto sa pamilihan, ngunit ngayon ay nauugnay ito sa malawakang katiwalian. Kung ganito ang nangyayari sa pera ng bayan, sino pa nga ba ang dapat nating pagkatiwalaan? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Nagsimula ang lahat sa isang regular na pagdinig ng Senado tungkol sa budget ng Department of Agriculture. Hindi inaasahan ng marami na sa gitna ng talakayan ay biglang lumabas ang mga dokumento na nagpakita ng nakagugulat na presyo ng mga proyekto. Isa sa mga senador ang nagtanong sa kalihim ng agrikultura kung kaya ba ng kanilang ahensya na direktang magpatupad ng mga proyekto sa paggawa ng kalsada. Ang sagot ng kalihim ay oo, kaya nila, ngunit mas pinili raw nilang huwag hawakan ang mga proyekto dahil ayaw nilang madamay sa mga iskandalo. Mula sa sagot na iyon, sinimulan ng senador ang pagbubulgar ng mga ebidensya. Ipinakita niya ang mga listahan ng proyekto na may sobrang taas na presyo kumpara sa tamang halaga nito. Halimbawa, ang isang sementadong kalsada na dapat ay nagkakahalaga lamang ng 15,000 piso kada metro ay siningil ng halos 348,000 piso kada metro. Ibig sabihin, higit 20 beses itong mas mahal sa aktwal na halaga. Mayroon ding proyekto sa Camarines Sur na umaabot ng 263,000 piso kada metro at isa pa sa Mayant City na nasa 193,000 piso kada metro.
Maging ang kalihim ng agrikultura ay hindi maitago ang pagkagulat nang marinig ang mga numero na ito. Ang presyo na dati ay mataas na sa tingin nila ay biglang naging napakaliit lang pala kapag inihambing sa mga aktwal na singil sa proyekto. Naging malinaw sa lahat na mayroong matinding pandaraya na nagaganap sa loob ng mga ahensya. Mas nakabibigla pa, ayon sa kalihim, ay marami sa mga proyektong ito ay itinuloy kahit hindi naman raw pumirma o pumayag ang Department of Agriculture. Ang ibig sabihin, may mga proyekto na ipinagpatuloy kahit walang formal na pahintulot mula sa mismong ahensyang dapat nangangasiwa rito. Isa itong malinaw na paglabag sa tamang proseso. Habang lumalabas ang mga ebidensya, napansin rin ng mga senador na tila pinoprotektahan pa nila ang ilang sangkot sa imbestigasyon. May senador na nagsampa pa ng kaso laban sa pangunahing testigo upang sirain ang kanyang kredibilidad. Kasabay nito, may pangamba rin sa pagkakatalaga ng bagong ombudsman dahil may takot sila na baka gamitin ito bilang proteksyon ng mga opisyal na may kaso. Ang nakakalungkot dito, habang ang mga magsasaka ay patuloy na naghihirap at walang maayos na daanan para sa kanilang produkto, may mga tao pa palang ginagawang negosyo ang pera ng bayan. Ang mga proyektong dapat sana ay sagot sa problema ng kabuhayan ay nagiging paraan pa pala para kumita ang iilan. Kapag ganito ang nangyayari, ang totoong talo ay ang mga ordinaryong Pilipino na umaasa lang sa tulong ng gobyerno. Matapos ilabas ng Senado ang mga nakagugulat na ebidensya tungkol sa overpricing ng mga farm-to-market roads, lumabas rin na ang mga ginamit na sistema pala nila ay pareho lang sa mga nakita noon sa flood control projects. Ibig sabihin, parehong paraan lang ng pag-iwas sa tamang proseso at parehong paraan ng pagtatago ng mga anomalya. Ang mga proyektong dapat dumadaan sa masusing pag-aaral ng Department of Agriculture ay hindi na nila pinadaan sa tamang pagsusuri. Sa halip, idiniretso lang ang pondo at implementasyon na tila ba sadyang iniiwasan nila ang mga hakbang na pwedeng makadiskubre ng kanilang katiwalian. Dito na nagsimula ang mas malalim na imbestigasyon. Tinukoy ng mga senador ang mga lugar kung saan pinakamarami ang sobrang presyo ng proyekto. Lumabas na ang pinakamatinding kaso ay sa Region 5 o Bicol at Region 8 o Eastern Visayas. Sa dalawang rehiyong ito, umabot sa bilyon-bilyong piso ang labis na singil sa mga proyekto. Isa sa mga kontraktor na nakakuha ng malalaking kontrata ay umano'y konektado sa isang kilalang opisyal mula sa Kamara na galing din sa Bicol. Ayon sa senador, mahirap paniwalaan na ito ay simpleng pagkakataon lang.
Habang tumatagal ang pagdinig ay mas lumilinaw rin ang ugnayan ng mga lugar, kontratista at mga makapangyarihang tao sa likod ng proyekto. Parang piraso ng puzzle na unti-unting nabubuo. Kasabay nito, muling lumitaw rin ang issue ng mga ghost projects, mga proyektong nakasulat sa papel pero hindi talaga naipatayo. Ayon sa kalihim ng agrikultura, may mga natuklasan silang ganitong proyekto sa Davao Occidental at Zamboanga City noong 2021 at 2022 pa. Ipinapakita nito na matagal nang may mga ganitong kaso at patuloy lang itong nauulit dahil walang sapat na pananagutan. Nang buuin ng senador ang kabuuang halaga ng overpricing, lumabas na sa loob lamang ng 2 taon, 2023 at 2024, ay umabot na sa 10.3 bilyon ang nawawala sa pondo ng bayan. Ipinakita niya kung gaano kalaki ang halagang ito sa totoong buhay. Kung ginamit lang sana ito sa tama ay kaya pa sanang magpatayo ng kalsadang mag-uugnay mula Maynila hanggang Aparri. Isang kalsadang makakatulong sa milyon-milyong Pilipino. Pero sa halip na magamit ito para sa pag-unlad, ay nauwi lang ito sa bulsa ng mga taong sakim. Dahil sa bigat ng mga rebelasyong ito, hinamon ng Senado ang mga ahensya ng gobyerno na gumawa ng paraan para mapigilan ang ganitong klase ng korupsyon. May nagmungkahing gamitin ang mas murang teknolohiya tulad ng soil stabilizers bilang kapalit ng semento para mas makatipid ang mga proyekto. Pero sa halip na sagutin ang mga isyong ito, marami sa mga taong nadadamay sa kaso ay lumalaban pabalik. Sa halip na magpaliwanag, ginagamit lang nila ang batas at impluwensya sa politika para sirain ang kredibilidad ng mga testigo. Isa sa mga hakbang na ito ay ang pagsasampa ng kasong perjury laban kay Bryce Hernandez na isa sa mga pangunahing testigo sa imbestigasyon. Ayon sa abogado ng senador na nagsampa ng kaso, apat ang naging basehan ng reklamo. Ang umano'y maling paratang ng 30% kickback, ang sinasabing koneksyon ng senador kay Ben Ramos, ang paggamit ng peking ID sa kasino at ang magkasalungat na pahayag ng testigo sa Kamara at Senado. Dati raw ay itinanggi ni Hernandez ang kanyang kaugnayan sa anomalya, ngunit kalaunan rin ay umamin siya na bahagi siya nito. Sa mga sumunod na pagdinig ay nagkaroon rin ng matinding tensyon nang tawagin ng senador si Hernandez ng hindi maganda sa harap ng publiko. Ayon sa senador, sinadya raw siyang idamay bilang paghihiganti dahil isa siya sa mga dahilan kung bakit nakulong si Hernandez dati. Sa mas malalim na pananaw, marami ang naniniwalang ang kasong ito ay isang taktikal na paraan lang para sirain ang kredibilidad ng testigo. Kung mawawala ang tiwala sa kanya, maaari lang humina o tuluyang mabasura ang imbestigasyon.
Sa mga sumunod na linggo matapos ang mga pagdinig, tila lalo lamang lumalim ang pagdududa ng marami. Ang mga isyung dati nasa papel lang, ngayon ay may mga mukha at pangalan na. Ilan sa mga opisyal na dating tahimik ay biglang nagsalita, nagsiwalat ng mga dokumento at patunay ng umano'y maling paggamit ng pondo. Ayon sa kanila, ang ilang proyekto ay napunta lang sa mga kumpanyang konektado umano sa mga kilalang personalidad sa politika. Sa gitna ng mga rebelasyong ito, dumarami rin ang mga panawagan para sa transparency at accountability. Ngunit sa kabila ng lahat, marami pa rin ang naniniwalang dapat bigyan ng pagkakataon ang mga imbestigasyon bago hatulan ng sinuman. Hindi raw sapat ang mga lumalabas sa social media o balita upang tuluyang sabihin kung sino ang may sala. Sabi nga ng ilang mamamayan, lahat ay dapat dumaan sa tamang proseso. Gayunman, hindi rin maikakaila na sa mga karaniwang tao, tila matagal at mabagal pa rin ang hustisya. Maraming Pilipino ang nawawalan na ng tiwala dahil sa paulit-ulit na isyung may kinalaman sa pera ng bayan. Samantala, ang opisina ng bagong ombudsman ay naglabas naman ng pahayag na patuloy nilang sisiyasatin ang lahat ng reklamo ng patas at walang kinikilingan. Sinabi rin nila na handa silang makipagtulungan sa mga ahensya ng gobyerno upang mapabilis ang mga imbestigasyon. Ngunit para sa ilan, sapat na ba ang mga salita? O isa lang itong paraan para patahimikin pansamantala ang mga kritiko? Habang patuloy ang mga pagtatalo sa Kongreso at sa publiko, unti-unti namang lumilitaw ang tanong tungkol sa tunay na direksyon ng ating bansa. Sa dami ng isyung hinaharap, mula sa katiwalian hanggang sa mabagal na reforma, tila nawawala na ang focus sa mga pangunahing pangangailangan ng mamamayan gaya ng trabaho, edukasyon at maayos na serbisyo. Kaya bilang isang mamamayan, kapag nakikita mong paulit-ulit na lang ang ganitong mga issue, ano sa tingin mo ang mas dapat nating baguhin, ang mga taong namumuno ba o ang mismong sistema na matagal nang hindi gumagana para sa karamihan? I-share mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.